Ako'y meturan.
Te,
Ano bang meron sa'yo? Hindi ko mapaliwanag.
eh, pwede magtanong, piyesta ba dyan o may birthday lang? Ah, birthday. May pagkain sila? Marami. Marami silang pagkain. Pwede akong mangingi?
Go!
Thank you po ah.
Ako'y meturan, yako'y meturan sa'yo.
Sir, pwede magtanong sir, magkano yung ano dito? Magkano yung entrance ng swimming pool, sir?
Ay, hindi ko po alam, sir. Private resort po to.
Ah, private siya, sir. Hindi kasi sir, yung tropa ko sir, sabi niya sa akin, punta daw ako sa swimming pool dito sa lugar na to, sir. Bayad lang daw ako entrance, sir. Siya na daw bahala sa pagkain. What? Nakakahiya naman, sir. Pero magkano entrance, sir, ng swimming pool?
Ay, hindi ko lang, hindi ko lang alam, sir, kasi private resort nga to.
Ah, private, sir. Okay lang, sir. Plastic ko na lang, sir.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
Balot, sir.
Ikaw ba, <laughs> sir?
Ah, sige, sir. Thank you, sir, ha. Sir, okay lang, sir. Pabalot ako ng ulam, sir.
Ha?
Balot ako ng ulam, sir.
Okay na yan.
Okay pa yung sabaw, sir. Yun. Okay na to, sir. Ano to, sir?
Roast beef.
Roast beef. Yun. Sakto. Sakto may birthday. Roast beef na, sir. Yun, oh. Ano naman yan, sir?
Chicken roll.
Chicken roll. Sige, sir. Palagan na natin yan, sir.
Okay, uh, dapat nandun po yung mga before tayo mga. So, hapon na medyo wala na
Pagsama mo na to, sir, yung ano niya, sarsa niya. Okay na yan.
Okay na yan.
Sige, isa pa. Okay. Okay. Uy, may birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.